Sino ba kasi yan? Sino ba kasi? Pangalanan niya, please lang. Pangalanan niyo na kasi stress na stress na kami. Kakaisip kung sino yan. Sino ba kasi yan? Si ganito ba yan? Si ganyan ba yan? Nag-overthink na kami minsan. Kasi naman, sobrang daming lumalabas ngayon. Tapos hindi namin alam kung sino ba yan. No, ang dami na nagtatanong sa amin. Tapos, hindi namin sila mabigyan ng sagot kasi hindi rin namin alam yung sagot dahil nga blind item siya. Eh, paano na kami magiging certified Marites niyan? Eh, wala kaming mai-Marites na accurate doon sa ating mga kamarites. No, kinakailangan natin ng malinaw na sagot para maging certified Marites tayo. No? Kaya dapat pangalanan nyo na kung sino yan para hindi kami nag-overthink dahil sunod-sunod. No? Para naman pagka napangalanan nyo na isa, napag-usapan na natin, eh di makakamove on na tayo sa pangalawa, pagkatapos makakamove on na tayo sa pangatlo dahil sunod-sunod, ang dami, grabe nakaka-stress. No? Maya't maya nagtatanong, sino ba yan? Kilala mo ba yan? Kilala mo ba yan? <sighs> Nako, ang hirap maging Marites ngayon, no, mga Lodi, kasi sobrang hirap makimarites ngayon dahil hindi mo alam kung sino yung mga minamarites. Kaya naman pangalanan nyo na please lang para hindi kami nai-stress, no? Grabe, napakahirap maging isang certified Marites. Pero kaya natin to, no? Tuloy lang, tuloy lang yung pagkipag-marites natin, okay?